Good morning, mga kagulong. Ito po, tayo maghiwa ngayon ng sigarilyas.
Hello everyone.
Yan po si Sai. Yan. Hiwa po tayo, luluto po tayo ng gising-gising, ginatan po ng gising-gising. Yan. Samahan niyo po ako mamaya. Hiwain ko lang muna to at lutuin natin. Okay? Sige, laters! Good morning, mga kagulong, mga kapares. Luluto po pala tayo ng Japanese chicken curry ngayong umaga to para sa mga boys. Tingnan po natin ha, pinano ko na yung chicken kanina. Ito po. Brinaise ko muna ng ganyan. Lagyan ko ng sibuyas. Ayan. Tsaka konting asin. Ayan po. Pakulo po muna natin konti. Yan. Takpan natin. Ngayon naman po, maglalagay tayo ng chicken stock. Yun. Para po sa ating pagpalinamnam po ng ating chicken. Ayan po ha. Ayan po natin ulit. Simmer po natin siya ng mga 15 minutes. 10 to 15 minutes. Takpan natin. Lagyan na rin pala natin ang ating carrots saka ating potato habang kumukulo siya para lumambot. Tsaka natin lalagay yung ating curry Japanese chicken roll later. Pakuluan muna natin. Ito pala, maglalagay din ako ng tomato ketchup para mas masarap. Lagyan natin. Yun. Mga 3 kutsara. Yun. Tapos haluin natin. Yun po. Tapos, hintayin lang natin na lumambot yung potatoes and yung tawag dito, carrots. Saka natin lagay yung curry natin. Okay, pakulo lang natin. We will also add some black peppers, mga kagulong. Yan. Yan, ground pepper yan.
Ayan, medyo gusto mong medyo damihan, pwede rin. Yun. Hindi lang. Haluin. Yun. Hello, yan mga kagulong. Lagyan natin yung ating curry roux. Tunawin lang natin siyang ganun. Tapos pag kulang pa yung curry natin, pwede natin dagdagan. Masarap ito mga kagulong, mga kapares. Pero walang kasing sarap ng nagluluto. Charot! Kung kulang pa yung ano niya, well, subukan natin lagyan ulit ng dagdagan natin. Because yung texture supposed to be nito is parang gravy siya. Okay? Ayan, malapit nang matunaw ang ating curry roux. Ayan. Anyway, ito niluluto natin ay Japanese curry naman pala ito. Hindi siya yung Filipino or Indian curry na ano. Ayan. Ating palasahin natin. Tingnan natin kung makakapasa sa ating mga boys. Magugustuhan nila. Okay. O, ayan mga kagulong, ha, habang pinapakuluan natin. Ang sarap. Amoy pa lang, ulam na. Pero, we'll give it another 10 more minutes para maluto at lumambot talaga yung chicken. At the same time, yung potato and the carrots. Okay, see you later mga kagulong ha. Wait lang. So, yun, luto na ang ating Japanese <laughs> curry. Mga pares, ayan, mga kagulong. Simmer lang natin siya konti. Ayan. Pinatikim ko naman kay Borg so far. Pasado naman. So, let's see. So, isasalang na natin.
Okay? Yan. So, kita-kits tayo mamaya pag kumain tayo ng Japanese chicken curry. So, good morning once again, mga kagulong, mga kapares. Ngayon po naman po magluluto tayo ng panibagong gulay, panibagong ulam. Ito po yung sigarilyas na gising-gising. So, ginatan po to. So, meron po tayong sigarilyas dito. Yan. Yan po ang ating sigarilyas. Meron din po tayong siling haba na hiniwa ko na. Yan po. Meron din po tayong sibuyas at bawang. Yan po. Mantika. Gata ng nyog. Gata ng nyog. Kakang gata. Yan po ang ating ingredients for this dish. So, samahan niyo po ako, ha. So, yan. Magluluto na po tayo. Samahan niyo po ako. Yan, naglagay po ako ng mantika. Sobrang init. Yan po, oh. Yan. Hinaan po natin konting apoy. Lagyan na po natin yung ating bawang at sibuyas. Yan po ang ating bawang at sibuyas. Lalagyan na rin po natin itong ating sigarilyas. Ilagay na po natin ating sigarilyas dyan. Yan po. Naku, ang dami pala. Mukhang hindi kakasya dito sa lutuan natin. Di bale. Haluin po natin ito. Naku, tumapon po yung iba. Pasensya na po, ha. Maliit lang po itong ating lutuan. Ayan. Habang pong niluluto natin to, ano pong ginigisa natin, maglagay din po tayo ng Magic Sarap. Yan po, habang pong ginisa natin to, lagyan po natin konting Magic Sarap at lalagay po natin yung unang katas.
Importante po kasi dito sa ating sigarilyas, dapat po matagal po siyang maluto. Matagal natin siyang lutuin, dapat hindi po yung ura-urada. Mas masarap po siya pag lutong-luto. Habang pong pinapakuluan natin to, yung unang gata, takpan po muna natin para maluto po maigi yung ating matag dito, ating greens or ating sigarilyas. Diba? Ayun po, habang pinapakuluan po natin siya, antayin natin lumambot, maglalagay na rin po tayo ng siling haba na nahiwa ko na kanina. Ayan po. Ayan. Halo po natin. Ayan, lagyan ko na rin po siya ng siling labuyo para po may pang-contrast sa green na kulay. Meron po siyang red. At ihalo po natin, okay? Halo po natin. Ayan. Napakasarap po nito. So, saluhan niyo po ako mamaya pag naluto po ito, ha. Ayan. Napakasarap. Ayun, mga kagulong, ito lalagyan na po natin ang ating kakanggata para sa ating gising-gising. Ayan. Saluin po natin ulit para kumagat po yung gata. Medyo gawin po natin ano, pagmantikahin natin konti. Ayan po, ating gising-gising. Pakuluin po natin ulit. Ayan, wait lang po ha. Ayan po mga kagulong, oh. Kumukulo na. Ating gising-gising. So, malapit sa maluto. Kain po tayo, okay? Ayan mga kagulong, oh, kumukulo na ang ating gising-gising. Napakasarap na po ng lasa niya, napakalinamnam. Ayan. Hindi ko na po siya nilagyan ng karne. Para solo pong vegetable po siya. Ayan, kumukulo na po. Masarap po niyan. Kunting pukulo pa po, tapos pwede na natin kainin. So ayan na mga kagulong, mga pares, luto ng ating gising-gising. Hanguin na po natin ito at ating kakainin na. Okay? Meron po akong plato rito. Ayan. Dito ko po hanguin ating gising-gising habang kumukulo. Yun, no?
Ginataang. Gising-gising po yan. Hindi ko po alam kung perfect siya, pero subukan natin. Lagay po natin yung kanyang sauce. Ayan. Okay po, dalhin po natin sa loob at kakain na po. Yun, mga kagulong. Hanguin na natin ang ating chicken curry na Japanese style. Kaya po siya masabaw. Kasi po yun po yung ano ng ano, Japanese curry. Yun po mismo talagang sauce niya po. Yan po ang pinipilahan po ng mga Japanese. Okay? Silbi na po natin doon. Serve natin. Okay guys, ito na po yung ating chicken, Japanese chicken curry. At gising-gising. Yun po yung rice. Yun po si Sai.
Rice. I burned!
Okay, kain na po. Ching! Sai. Enjoy your food.
That's what's up.
Follow, don't forget to follow and subscribe my channel. <laughs> In YouTube and in Facebook. Bye-bye. Kita-kits again. Yun mga guys, kakain na kami ngayon ng ating food. Kain kami ng Japanese curry chicken, tsaka gising-gising. Apparently, you don't like <laughs> gising-gising.
I got me gising-gising.
Okay, thank you, Sai. How was it? Good?
Spicy.
Tignan natin. Yum. Nga pala, I'm with Sai. Yeah. He'll be graduating soon. And Borgie, the drummer, the guitarist, and the runner is upstairs, still sleeping.
<laughs>
Sarap. Mga gulong, tingnan na, ah. Kain na kami. Ito ulit, bye-bye. Okay yan guys, don't forget to like and subscribe to my channel, to my YouTube and Facebook, okay? Kita-kits again sa next video.